Huminto ka sandali at damhin ang sasabihin ko sa iyo, dahil hindi aksidente na narito ka ngayon, nakikinig sa mga salitang ito. Ngayon, hindi ka lang nanonood ng isang video. Ikaw ay kasali sa isang banal na tawag, isang koneksyon na lumalampas sa nakikita ng iyong mga mata. Ikaw at ang taong ito sa iyong tabi ay dinala sa sandaling ito para sa isang layuning mas malaki kaysa sa anumang bagay na maaring ninyong naplano. Parang ang buong universo ay nasasaksihan ang inyong paglalakbay at, sa wakas, ay malapit nang magdala ng isang bagay na pambihira. Nais kong maintindihan mo na ito ay hindi isa sa mga sandaling may pag-asa na walang basehan, kung saan may ipinapangako na walang katibayan. Ang sinasabi ko sa iyo ay totoo at agarang mangyayari. Mayroong isang bagay na gumagalaw sa kalangitan ngayon mismo, isang bagay na nakalaan upang makaapekto sa iyo at sa taong ito sa paraang hindi inaasahan, ngunit magbabago. At hindi mo dapat palampasin ang pagkakataong ito. Ito ay isang banal na regalo, isang pagpapahayag mula sa Diyos na, sa ilang kadahilanan, ay nakatutok sa inyong dalawa, na parang kayo ay napili para sa isang bagay na dakila. Damhin ito sandali. Ikaw at ang taong ito ay dumaan na sa maraming bagay na magkasama, hindi ba? Alam ko na marahil iniisip mo ang mga mahihirap na sandali, ang mga luhang itinago, ang mga gabing nag-iisa kung saan ang katahimikan ay tila hindi matiis. Ngunit alam ko rin na nagkaroon kayo ng mga sandali kung saan naramdaman niyo ang lakas ng pag-ibig, mga sandaling naramdaman niyo na kaya niyong malampasan ang anumang balakid, basta't magkasama kayo. Ang mga sandaling iyon ay hindi nasayang, at ang bawat hirap na hinarap ay naghanda sa inyo upang tanggapin ang isang bagay na malapit ng maganap. Mayroong isang kamangha-manghang bagay na malapit ng mangyari. Ang Diyos ay malapit nang magbukas ng isang pintuan na hindi ninyo alam na umiiral, isang pintuan na magdadala sa isang antas ng mga pagpapala at pag-ibig na hindi ninyo kailanman naisip. At ang kagandahan ng lahat ng ito ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap, kundi sa pagdama ng isang kapayapaan na umaapaw, isang malalim na katiyakan na lahat ng ito ay may kahulugan hanggang ngayon, gaano man ito kahirap. Hindi ito tungkol sa bulag na paniniwala sa mga pangakong walang laman, ito ay tungkol sa pagdama na may nagbago sa loob mo sa mismong sandaling ito, na parang may bigat na inaalis, na parang may pasaning tinatanggal mula sa iyong mga balikat. Tumingin ka sa taong nasa tabi mo. Sino man siya, isang kapareha, isang kaibigan, isang pamilya, ang taong ito ay narito kasama mo para sa isang dahilan. Kayo ay inilagay na magkasama sa pamamagitan ng isang banal na pagkakaayos, isang plano na maaaring hindi niyo naintindihan, ngunit malapit nang ipahayag sa malinaw at maliwanag na paraan. At ang sandaling iyon ay ngayon. Hindi ko sinasabi ito para lumikha ng isang walang layuning inaasahan. Sinasabi ko ito dahil, sa ilang paraan, alam kong nararamdaman niyo na ang mangyayari.
Maaaring ito ay isang pakiramdam sa ilalim ng dibdib, isang kutob, isang kilabot na dumadaan sa katawan, anuman ito, totoo ito. Marahil ay narinig niyo na ng maraming beses na may plano ang Diyos. Alam ko na, kung minsan, ito ay tunog na malayo, na parang ang plano ay laging nasa hinaharap, ngunit hindi kailanman sa ngayon. Ngunit ngayon, sinasabi ko sa iyo na ang planong ito ay nagiging totoo sa mismong sandaling ito. Hindi kayo naririto ng walang dahilan, at hindi aksidente na naririnig ninyo ang mga salitang ito na magkasama. Mayroong isang banal na layunin sa likod ng lahat ng ito, isang bagay na lampas sa kayang unawain ng isip, ngunit kayang damhin ng puso ng malalim. Alam mo ba kung ano ang mas makapangyarihan kaysa sa anumang bagay? Ang iyong pananampalataya. Ang pananampalatayang pinanatili mo hanggang dito, kahit na tila imposible ang lahat. Ang pananampalatayang ito ay hindi nasayang. Ang bawat luha na pumatak sa katahimikan, bawat panalangin na ginawa mo sa kaibuturan ng iyong puso, bawat pag-asa na sinindihan, kahit sa kadiliman, lahat ng ito ay malapit nang magbunga sa isang paraan na hindi inaasahan. At hindi ito magiging maliit. Ang darating ay malaki, malakas, isang bagay na makakaapekto ng malalim hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa taong ito na nasa tabi mo, bilang isang tunay na regalo mula sa mga kamay ng Diyos. At alam mo kung ano ang pinakamaganda sa lahat ng ito? Alam ng Diyos ang bawat detalye ng iyong puso. Alam niya kung ano ang kailangan mo kahit bago mo pa ito hingin. At siya ay handa nang ibigay ang isang bagay na hindi lamang magpupuno sa iyong mga pangarap, kundi pati na rin ay lalampas sa anumang inaasahan na maaaring mayroon ka. Ito ang sandali upang buksan ang puso, na huwag matakot na tumanggap, na payagan ang pagpapalang ito na malayang dumaloy sa iyong buhay. Alam ko na ang paghihintay ay matagal. Alam ko na marahil ay naramdaman mo ng pagod, nawala ng pag-asa, iniisip kung talagang sulit ang patuloy na paniniwala. Ngunit ngayon, higit kailanman, ay oras na upang palakasin ang iyong pananampalataya at ihanda ang sarili para sa kung ano ang darating. At hindi ko lang tinutukoy ang isang material na bagay o isang pansamantalang hangarin na natupad. Tinutukoy ko ang isang malalim na pagbabago, isang pagbabago na makakaapekto sa iyong puso, sa iyong kaluluwa, sa iyong buhay at sa relasyon mo sa taong ito na nasa tabi mo. Mayroong kapayapaan na tanging mararamdaman kapag pinapayagan mong kunin ng Diyos ang kontrol, at iyon ang hinihiling niya ngayon. Nais niyang ikaw at ang taong ito ay bitawan ang anumang takot, anumang pag-aalinlangan, at tanggapin lamang kung ano ang darating. Maaaring hindi ito isang bagay na iyong pinlano, ngunit ito ay magiging eksaktong kailangan mo. Ito ay magiging isang bagay na magdadala ng higit pang pagkakaisa, higit pang pag-unawa, at higit pang pag-ibig sa pagitan ninyong dalawa. Nais kong maramdaman mo ito ng malalim.
Huminga ng malalim at hayaang pumasok ang mga salitang ito sa iyong puso. Kayo ay isang hakbang na lang mula sa pagtanggap ng isang kamangha-manghang bagay, isang bagay na muling magtatakda sa inyong pagkaunawa sa pagpapala, sa pag-ibig, sa katuparan. Huwag hayaang pigilan ka ng mga pagdududa sa pagtanggap ng bagong yugto na malapit nang magsimula. At higit sa lahat, tandaan, ang Diyos ay hindi kumikilos sa kawalan ng katiyakan. Siya ay matatag, siya ay tapat, at siya ay malapit nang ipakita ito sa inyo sa isang paraan na hindi maikakaila. Ngayon, tumingin ka sa loob ng iyong sarili. Handa ka na ba para dito? Handa ka bang bitawan ang anumang lumang sakit, anumang sama ng loob, at payagan ang iyong sarili na tanggapin ang banal na pagpapalang ito? Huwag masyadong mag-isip. Damhin. Hayaan ang puso ang gumabay sa iyo, dahil dito nananahan ang katotohanan. Hindi kayo nag-iisa, hindi kayo kailanman naging nag-iisa, at hindi kayo kailanman magiging nag-iisa. Ang Diyos ay kasama ninyo ngayon higit kailanman. Narito ako upang ipaalala ito sa iyo, upang maging boses na nag-uudyok sa iyo na gawin ang hakbang na ito ng pananampalataya, upang buksan ang puso at magtiwala. Ang hindi inaasahan ay malapit nang mangyari, at ito ay maganda. Kailangan mo lang maniwala dahil ang pananampalataya ang nagpapagana sa banal na pagpapahayag. Maging matatag, maging matapang, at higit sa lahat, maging bukas upang tumanggap. Ngayon na narating na natin ang puntong ito, kung saan ang iyong puso ay nagsisimula ng magbukas para sa darating, mahalagang tandaan ang isang mahalagang bagay, ang pagtanggap. Ang pagtanggap sa kung ano ang dinadala ng Diyos sa iyo ay mahalaga. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging handa na tumanggap, kundi sa pagtanggap ng pagpapalang ito na may pasasalamat at kababaang loob. Madalas, tinuturuan tayo ng buhay na maging maingat, na magduda sa mga magagandang bagay, na parang ang mga ito ay isang panaginip na malapit ng maglaho. Ngunit, sa sandaling ito, ang mensahe ay malinaw, huwag matakot sa darating, yakapin mo lang. Ang hindi inaasahan mula sa Diyos ay laging mas malaki kaysa sa maaring maisip ng ating imahinasyon. Maaaring mayroon ka ng isang tiyak na hangarin sa isip, isang bagay na matagal mo nang hinihiling. Marahil ito ay isang paggaling, isang pagkakasundo, isang bagong pagkakataon, o kahit isang lumang pangarap na tila imposibleng matupad. Ang sinasabi ko sa iyo ay ang darating ay maaaring lumampas pa rito. At hindi ito para sa iyo lamang, ito ay para sa inyong dalawa. Dahil kapag nagpasya ang Diyos na kumilos, hindi lamang niya hinahawakan ang buhay ng isang tao, kundi binabago niya ang lahat ng nasa paligid nito. Nais niyang makita kayong magkasama sa isang mas malalim, mas tapat, mas nakatuon na antas. Pahintulutan mong isipin kung paano ito babaguhin ang iyong relasyon sa taong ito sa iyong tabi. Maaaring ang hindi inaasahan ay magdala ng isang bagong pag-unawa, isang mas malinaw na pananaw tungkol sa mga damdaming mayroon kayo para sa isa't isa, isang kumpirmasyon na ang lahat ng pagsisikap ay sulit. O maaaring ang hindi inaasahan ay dumating sa anyo ng isang mahalagang desisyon, isang bagay na kailangan niyong piliin ng magkasama, na magkahawak kamay at may bukas na mga puso.
Alam kong hindi laging madali ang daan patungo rito. Alam kong may mga sandali na gusto mong sumuko, na naisip mong baka hindi na sulit ang lumaban. Ngunit alam ko rin na nakahanap ka ng lakas sa mga lugar na hindi mo alam na umiiral sa loob mo. Ang lakas na iyon ay ang pagpapahayag ng Diyos na naghahanda sa iyo, humuhubog sa iyong puso upang ngayon ay maaari kang maging ganap na handa para sa pagpapalang ito na dumarating. May isa pang bagay na kailangan kong sabihin sa iyo, huwag asahan na ang hindi inaasahan ay magiging perpekto sa lahat ng aspeto. Maaaring ito ay dumating na may kasamang mga hamon, mga pagsasaayos na kailangan niyong gawin ng taong ito upang ang bagong yugto ay maging ganap. Ngunit unawain na ang kadakilaan ay nasa kung paano ninyo ito haharapin ng magkasama. Ang pagiging perpekto ay hindi nasa kawalan ng mga kahirapan, kundi sa kakayahang malampasan ang mga ito ng magkatabi, na may pag-ibig at pag-unawa. Sa sandaling ito, maaari kang makaramdam ng halo-halong emosyon. Marahil isang bahagi ng iyo ay sabik, habang ang isa ay nakadarama pa rin ng kaunting pag-aalinlangan, marahil kahit takot na baka ang lahat ng ito ay isang ilusyon lamang. Nais kong payagan mong maramdaman ang mga emosyong ito, dahil ang mga ito ay totoo at bahagi ng proseso. Ngunit huwag hayaang makulong ka ng mga ito. Sa halip, gamitin ang mga emosyong ito bilang isang tulak upang lalo pang magbukas, upang magtiwala sa kung ano ang darating at sa banal na presensya na kumikilos sa iyong buhay ngayon mismo. Alam mo, ang hindi inaasahan mula sa Diyos ay isa ring pagsubok ng pananampalataya. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap, kundi sa pananatiling matatag habang ang pagpapala ay nagpapahayag. Posible na kailangan mong maghintay ng kaunti pa, o na ang banal na regalo ay dumating sa isang paraan na hindi mo naisip. Ngunit kung mananatili kang konektado sa pakiramdam na ito, sa katiyakang ito sa loob na may isang bagay na mas malaki ang paparating, makikita mo ang lampas sa mga anyo at mauunawaan ang tunay na kahulugan ng nangyayari. Kayong dalawa ay may kwento. At ang kwentong iyon ay malapit nang pumasok sa isang bagong kabanata, isang kabanata na maaaring magdala ng higit na kaligayahan, higit na kapayapaan, at isang pakiramdam ng katuparan na hindi pa ninyo nararanasan dati. Ngunit kailangan niyong maging handa upang tanggapin ito ng may pag-ibig, walang mga limitasyon, walang mga reserba. Ito ang panahon upang iwanan ang anumang sama ng loob, anumang sakit ng nakaraan, anumang sugat na nananatiling bukas. Panahon na upang magpagaling, upang magbukas sa isang bagong siklo, upang payagan ang inyong mga sarili na maging masaya ng walang takot. Hayaan mong ang mga salitang ito ay pumasok ng malalim sa iyong kaluluwa. Ikaw ay malapit nang maranasan ang isang sandali na magmamarka sa iyong buhay sa positibo at pangmatagalang paraan. Ang hindi inaasahan mula sa Diyos ay hindi lamang isang panlabas na pagbabago, ito ay isang panloob na pagbabago na nagsisimula sa iyong puso at kumakalat sa lahat ng iyong ginagawa. Ito ay isang ganap na pagbabagong buhay, isang bagong simula na magdadala ng higit pa sa iyong naisip, higit pa sa iyong hiniling sa iyong mga panalangin, higit pa sa iyong pinaniwalaang posible.
Sa sandaling ito, maaaring makaramdam ka ng pagnanais na ipikit ang iyong mga mata at magpasalamat lamang. Magpasalamat hindi lamang para sa darating, kundi para sa buong daan patungo rito. Magpasalamat para sa bawat aral, para sa bawat sakit na nagpalakas sa iyo, para sa bawat luha na naglinis ng iyong puso. Magpasalamat para sa taong nasa tabi mo, para sa lahat ng pag-ibig na naibahagi na, para sa lahat ng ngiti, para sa bawat salitang nagbibigay ng lakas, para sa bawat yakap na nagsabi ng higit pa sa isang libong salita. Ang pasasalamat ang nagbubukas ng mga pintuan ng hindi inaasahan. Ito ang susi na nagbubukas sa pinakamalaking mga pagpapala na nagpapahintulot sa bago na malayang dumaloy sa iyong buhay. Ngayon, tingnan mo ang taong nasa tabi mo. Damhin ang koneksyon na umiiral sa pagitan niyo, ang kwento na inyong binuo, ang pag-ibig na tumagal sa oras, sa mga hamon, sa mga hindi tiyak na bagay. Hindi kayo naririto ng walang dahilan. Dinala kayo ng buhay sa sandaling ito upang magkasamang masaksihan ang himala ng hindi inaasahan. Maging matapang. Payagan ang iyong sarili na maniwala kahit na mukhang mahirap. Payagan ang iyong sarili na magtiwala kahit na tila walang katiyakan ang lahat sa iyong paligid. Ang pag-ibig ng Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang balakid, at ang inihanda niya para sa inyo ay isang bagay na magbabago ng lahat para sa mas mabuti. Huwag mag-alala sa paano o kailan. Ang oras ng Diyos ay perpekto at siya ay kumikilos na sa likod ng iyong buhay. Ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang puso at pahintulutan ang pagbabagong ito na mangyari. Maaaring maramdaman mo na ito ay nagpapahayag kahit na sa banayad na paraan. Maaaring isang simpleng kilos, isang hindi inaasahang salita, isang senyales na ikaw lamang ang nakakaintindi. Pansinin ang mga maliliit na detalyeng ito dahil sa pamamagitan ng mga ito ay nakikipag-usap ang banal sa iyo. Kung nakarating ka na sa puntong ito, alamin mong mas malapit ka na kaysa sa iyong iniisip. Naibigay mo na ang pinakamahalagang hakbang na ang pagsuko. At ngayon, ang natitira na lang ay payagan ang pagpapala na ganap na maipahayag sa iyong buhay at sa buhay ng taong ito na naglalakad sa iyong tabi. Wala nang puwang para sa mga pagdududa, para sa mga takot. Ang darating ay totoo, ito ay malakas, ito ay isang bagay na magmamarka sa iyong kwento sa isang paraang hindi mo malilimutan. Kaya, huminga ng malalim, tumingin sa loob ng iyong sarili at sabihin ng malakas o sa katahimikan, handa na ako. Buksan ko ang aking sarili upang tanggapin ang hindi inaasahan mula sa Diyos, at tinatanggap ko ang pagpapalang ito ng may pag-ibig at pasasalamat. Kapag sinabi mo ito ng bukas ang puso, parang ang mismong universo ay tumutugon, inaayos ang lahat upang ang pagpapalang ito ay makarating sa iyo sa makapangyarihan at nagbabagong paraan. Ngayon, na may mas magaan na puso at bukas na isipan para sa darating, oras na upang gumawa ng isang hakbang pa.
Naiintindihan mo na ang hindi inaasahan ay isang hakbang na lang mula sa pagpapahayag, ngunit kailangan ng higit pa kaysa sa pakikinig lamang sa mga salitang ito, kinakailangan ang pagkilos, ang paggawa ng isang kilos ng pananampalataya. Ipakita na talagang handa ka ng tumanggap ng kung ano ang dinadala ng Diyos sa iyong buhay at sa iyong relasyon. Sa sandaling ito, inaanyayahan kitang mag-iwan ng komento dito sa ibaba. Ibahagi ang iyong mga inaasahan, ang iyong mga pag-asa, o kahit ang iyong mga karanasan ng mga sandali kung saan naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa hindi inaasahang paraan sa iyong buhay. Ano ang inaasahan mong matanggap sa sandaling ito? Ano ang iyong panalangin? Sa pamamagitan ng pagsulat, ikaw ay nagpapahayag na ng isang hakbang ng pananampalataya, inaayos ang iyong mga salita sa mga pagpapalang malapit nang dumating. Ang espasyong ito ay hindi lamang para makinig, kundi para makipag-ugnayan, para kumonekta sa iba pang mga tao na naghahanap din ng isang banal na pag-renew. At kung ang nilalamang ito ay nakatulong sa iyong puso sa anumang paraan, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like. Ito ay isang simpleng kilos, ngunit ito ay isang paraan ng pagsasabi na ang mensaheng ito ay nakaapekto sa iyo at naniniwala ka sa kapangyarihan ng darating. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe ngayon. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, palagi kang makakatanggap ng mga mensahe ng pananampalataya, pag-ibig at pag-asa, na makakatulong sa iyo na mapanatili ang focus sa iyong paglalakbay at palakasin ang iyong koneksyon sa banal. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Mayroong isang buong komunidad dito na naghihintay upang magbahagi ng higit pang mga karanasan, higit pang pananampalataya at higit pang pag-ibig. Kaya, i-activate ang mga notification upang hindi makaligtaan ang anumang video at palaging nakaalin sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. Magkasama, masaksihan natin ang hindi inaasahan na maging realidad araw-araw. Hanggang sa susunod na video, at naway ang hindi inaasahan mula sa Diyos ay sorpresahin ka sa isang dakilang paraan.